Hanggang ngayon nga ay binabanatan pa rin ang aktor na si Daniel Padilla matapos silang maghiwalay ng ex-girlfriend na si Kathryn Bernardo na pinaniwalaang may involved na third party. Tama lang daw na magpalamig muna ang kapamilya aktor na si Daniel Padilla sa ibang bansa sa gitna ng patuloy na pangnenega sa kanya ng mga netizen. May lumabas sa social media na mga litrato ni Daniel na patungo raw Dubai at mukhang mag-isa lang daw itong bumiyahe. Marami raw ang nakakita sa aktor habang nasa airport at naghihintay sa kanyang flight. Wala umano itong kasama nung mga oras na yon. Base sa in-upload na video at litrato ng isang nagngangalang Jess Cinco sa social media, makikitang si Daniel na nakapila sa immigration. Makalipas ang ilang sandali, makikita sa video na may lumapit sa kanyang airport staff at sinabihang lumipat siya sa special lane. Kanang pa-flight nimo pa Dubai habang pila sa immigration wala damha kasakay nimo si Papa Daniel Padilla. Gwapo kaayo gikilig ko nag-hey ma'am. Nako kay naa sa likod mangko niya gikilig kaayo ko, ang nakalagay sa caption ng naturang post.